Bianca Manalo, nag-walkout sa taping ng Magandang Dilag. Muntik nang mag-breakdown si Bianca Manalo, isang aktres at dating beauty queen, sa taping ng Kapuso Afternoon series na Magandang Dilag. Umabot pa sa puntong gulat na gulat at takot ang dalaga, sa isang eksenang ginawa niya para sa serye ng GMA na pinagbibidahan ni Herlene Budol, kaya nagdesisyon siyang mag-walkout. Nitong nakaraang Biyernes, November 10, na-verify ni Bianca sa kanyang Instagram account na napa-walkout talaga siya habang nasa shooting. Hindi umano siya na-inform ng production crew na totoong uod ang ginamit sa kanilang eksena ng Magandang Dilag. "Takot ako talaga sa kahit anong creepy crawlies uod. Hindi sinabi ng production na totoong worms yung mabubuksan namin ng Elite Squad," simulang pagbabahagi ng aktres sa caption ng kanyang IG post. "So totoo yung sigaw ko and napa-walkout talaga ako ng scene kahit hindi pa cut sa takot," dugtong pa niya. Tulad ni Bianca, maraming mga netizens ang nakarelate, at nagpakita ng matinding takot sa mga uod at iba pang gumagapang na nilalang. Sana raw ay ipinaalam ng production sa dalaga na totoong mga uod ang gagamitin sa eksena niya para nakapaghanda ito. Gayunpaman, mabuti na raw na hindi niya alam ang tungkol sa mga uod, dahil naging natural ang reaksyon niya sa nasabing eksena. Sa kwento ng Magandang Dilag, ginagampanan ni Bianca ang role ni Riley Teves Elisorio, isa sa mga kontrabida sa buhay ng karakter ni Herlene Budol sa naturang teleserye. Actually, kanina pa talaga sumisigaw si Bianca sa sobrang takot. Na-prank siya ng mga co-stars niya sa action series na Ang Probinsyano sa ABS-CBN, kung saan kunwari may ibinabato sa mukha niya, pero all in good humor. Talagang iyak ng iyak si Bianca sa prank na yon, kaya naman sorry ng sorry ang kanyang mga katrabaho sa Ang Probinsyano, na pinagbidahan ni Coco Martin. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.